Hello everyone, sa muli ay samahan po ninyo ako ngayon sa ating pagtalakay dito po sa ating Devotional Bible Study. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. At huwag nyo rin pong kalimutang isubscribe yung YouTube channel ng aking wife, Grace Arcillas TV, and also yung isa kong channel na Christian Tips. Mayroon din po tayong bagong upload doon. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow yung aking Facebook page, Arcillas Bonnie. Salamat po ng marami sa inyo. Now, welcome po mga kapatid sa ating Devotional Bible Study, Day 16 na po tayo. At yung ating teksto ngayon na tatalakayin ay nandito po sa Psalms 140 verse 13. Basahin po natin, walang pagsalang ang matuwid ay magpapasalamat sa iyong pangalan. Ang matuwid ay tatahan sa iyong harapan. Sa English, surely the righteous shall give thanks to your name. The upright shall dwell in your presence. Ang ating topic ngayon na tatalakayin mga kapatid, ang presensya ng Diyos sa atin. Paano po natin palaging maramdaman ang presensya ng Diyos? Mayroon po tayong tatlong paraan na dapat gawin. Ang una po, mamuhay lagi sa katwiran. Sinasabi po sa verse 13, walang pagsalang ang matuwid ay magpapasalamat sa iyong pangalan. Ang matuwid ay tatahan sa iyong harapan. Ang sabi, surely the righteous shall give thanks to your name. Nagpapahiwatig po ito mga kapatid na ang matuwid o pamumuhay sa katwiran ay laging nararanasan ang presensya ng Diyos at hindi nagsasawa sa pagpapasalamat sa Diyos. Now mga kapatid, galit po ang Diyos sa mga hindi namumuhay sa katwiran. At ang mga hindi namumuhay sa katwiran ay maituturing na kaaway ng Diyos o ng katwiran. Kaya anong prayer po ni David? Tingnan po natin yung context. Sabi po sa verse 1 and 2, sa mga masama, ako ay iligtas. Panalangin po ito ni David mga kapatid. Iligtas mo, Yahweh, sa mga marahas. Verse 2, sila'y nagpaplano at kanilang hangad palaging mag-away, magkagulo lahat. Kaya sinasabi din sa 1 Peter chapter 3 verse 12, for the eyes of the Lord are on the righteous, and His ears are open to their prayers. So, panig po ang Diyos, nakikinig po ang Diyos sa mga righteous. But the face of the Lord is against those who do evil. So mga kapatid, bakit may panahon na hindi natin nararamdaman ang presence ni Lord sa buhay natin?
It because of disobedience. It because of sin. Dahil sa paglabag natin, mga kamalian natin sa Diyos, na yung mali, pilit na ginagawang tama. Eh sabi po ng Biblia, but the face of the Lord is against those who do evil. Galit po ang Diyos sa mga gumagawa ng kalikuan. Kaya mga kapatid, kung gusto po nating maramdaman lagi ang presence ni Lord, ang kanyang favor, ang kanyang caring, live in a righteous way. And the Bible is the perfect and profitable for correction, for instruction in righteousness. Para sa guide po ng katwiran, basahin po natin ang Biblia. It because it is perfect and profitable for correction. Tuwang-tuwa si Lord kung nakikita niya tayong hindi masuwayin, kundi namumuhay bilang matuwid. So paano natin palaging maramdaman ang presensya ng Diyos? Mamuhay lagi sa katwiran. Pangalawa, mamuhay na may malalim na ugnayan sa Diyos. Sabi po sa verse 13, ulitin natin, surely the righteous shall give thanks to your name. The upright shall dwell in your presence. Ang matuwid ay mananahan sa kanyang harapan. So pag sinabing the upright shall dwell in your presence, ito ay ugnayan ng taong matuwid sa Diyos. It is all about relationship, mga kapatid. Hindi natin pinapabayaan yung ating koneksyon sa ating Diyos. Now, example, ang relasyong laging nag-aaway ay may mababaw na relasyon. Hindi nagkakaugat, madaling mabuwal, madaling masira o malanta. Kaya bubuhayin naman ulit. Hindi mo ma-feel ang saya bilang buo at masayang pamilya. Kaya nga mga kapatid, yung pag-aasawa ay pinag-iisipan at ipinapanalangin at umaasa sa God's timing and perfect will. Alam niyo po mga kapatid, kami ni Mrs., madalas kaming nagpapaliwanagan. Pero hindi kami nag-aaway at lagi naming ipinapaubaya sa Diyos ang aming relasyon. Ramdam namin ang presence ng bawat isa at ang pagiging isang pamilya. Ganito rin sa Diyos. Kung lumalalim po yung ating relasyon sa Kanya, mas mararamdaman natin ang Kanyang presensya. At kapag sanay ka sa pananahan sa presensya ng Diyos, madali mo siyang panabikan, mga kapatid. Madali natin siyang kauhawan at hindi natin hahayaang mawala tayo sa Kanya. Paano natin palaging maramdaman ang presensya ng Diyos? Mamuhay na may malalim na ugnayan sa Diyos. Pangatlo, maging sensitive sa mga ginagawa ng Diyos sa buhay natin. Tingnan po natin yung context. Dito po sa verse 1 and 2 and talon po tayo sa 12. Sabi po dito, sa mga masama ako ay iligtas. Iligtas mo, Yahweh, sa mga marahas. Sila'y nagpaplano at kanilang hangad palaging mag-away, magkagulo lahat.
Pagdating sa verse 12, batid ko, O Yahweh, iyong papanigan ang mga mahirap. Yung mahirap na tinutukoy dito, mga kapatid, ay yung mga righteous or upright, upang isanggalang at pananatilihin ang katarungan. There are times sa buhay natin na kahit nandyan si Lord pero hindi natin siya pinapansin. Hindi natin siya pinapahalagahan. Hindi tayo sumusunod sa Kanya dahil sa tinatawag na over-familiarity, sa tinatawag na ambisyon, sa tinatawag na doubt. Diba? Pag sinabing over-familiarity, masyado na tayong sanay na minsan akala natin hindi na nagagalit ang Diyos. And also sa ating mga ambisyon, hindi na natin napapansin ang Diyos dahil sa ating mga ambisyon and sa ating mga pagdududa. Na akala natin hindi kayang gawin ng Diyos yung ating iniisip, yung ating mga request sa Kanya. Kaya nagdududa, kaya hindi na natin pinapansin ang Diyos. At minsan pa nga nakakagawa na ng kamalian o mga pagkakasala. Hindi na tayo naging sensitive sa pagkilos ng Diyos sa buhay natin. Kaya minsan nai-interpret po natin na mas may nagawa pa yung ibang tao kaysa sa Diyos. Nai-interpret natin na mas may nagawa pa ang ating sarili kaysa sa Diyos. Wala na tayong nakikitang pagkilos ng Diyos. Nagbubulag-bulagan na tayo, nagbibingi-bingihan na tayo. Example, ano po ang halaga ng refrigerator mo, ng wifi mo, ng TV mo, ng lahat ng appliances kung walang electricity, kung walang power? So useless lang yan. Ganon din sa buhay natin. Anong halaga ng ganda mo, ng talino mo, ng abilidad mo, kung walang Diyos na nagbibigay sa'yo ng power o buhay? Gumaganda ka, nakakapagtrabaho ka, nakakapag-ipon ka dahil may lakas ang Diyos na ibinibigay sa atin. Anong halaga ng pera o pangbili kung wala namang bilihin? Diba? Sino yung nagpapainit? Sino po yung nagpapaulan para mabuhay yung mga pananim ng magsasaka upang mayroong madisplay na pagkain sa market? Hindi ba ang Diyos? Anong halaga ng lambat mo kung walang Diyos ang nangangalaga, bumubuhay ng isda para lang may makain tayo? Paano mabubuhay ang tao dito sa isla kung palagi niyang pinapalakas ang hangin at yung alon? Walang makakabiyahe, walang makakapagbili ng bigas o gasolina. Buti na lang, God controls everything in this world. Kaya kapatid, be sensitive sa mga pagkilos ng Diyos. Busy siya sa bawat minuto at marami siyang ginagawa at ang lahat ng ito ay para sa ating ikabubuti.
Hindi lang natin ito siguro napapansin. Maging sa lahat ng parte ng ating katawan, paghinga, sa ating ugat, dugo, at yung buka ng bibig, pakikinig natin, paningin, ang Diyos ang nagpapakilos ng lahat ng ito. Kaya huwag nating pagdudahan, huwag nating pagwiwikaan ang Diyos ng hindi maganda. Dahil kung tutuusin, hindi tayo mabubuhay pag wala ang Diyos. Kaya para lagi nating maramdaman ang presence ni Lord, maging sensitive lang tayo sa kanyang pagkilos sa buhay natin. Maging mapagpasalamat at bigyan ng parangal, papuri ang Diyos na siyang ating lakas ng ating buhay. Para po sa aking iiwanang konklusyon, mga kapatid, ang presence ng Panginoon sa kanyang mga anak kailanman ay hindi mawawala. Lagi siyang nakatingin at nakasubaybay na may kasamang pagmamalasakit o pagmamahal. Ngunit may panahong hindi mo maramdaman yung presence ng Diyos sa pag-akalang lumalayo siya. Ngunit ang katotohanan, ito'y bunga po ng ating paglabag sa Kanya at pagdududa sa Kanya. Kaya ang kasalanan ang siyang nag-uudyok na lumayo o nawala na ang Diyos sa buhay natin. Ngunit ito'y hindi totoo. Ang kailangan lang ay ang mamuhay tayo ng tama at lumalago at may katapatan sa ating Diyos. Para po sa ating review, paano natin palaging maramdaman ang presensya ng Diyos? Mayroon po tayong tatlong paraan ang dapat gawin. Ang una, mamuhay lagi sa katwiran. Pangalawa, mamuhay na may malalim na ugnayan sa Diyos. At pangatlo, maging sensitive sa mga ginagawa ng Diyos sa buhay natin. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.